MPBL champ team na Pampanga Giant Lanterns guest team sa PBA, ang paraan para dumugin muli ng tao ang ating pambansang liga, alamin. At Coach Yeng Guiao bad trip sa kanyang isang player. Magaling kapag practice pero nagkakasakit kapag actual game. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Siguro ay hindi lang ako ang nakakapansin na tila paunti ng paunti ang mga Pinoy fans na nanonood ng live sa ating pambansang liga. Makikita ito sa mga live games. Makikita sa sobrang daming bakanteng upuan kahit pa nga mga primetime games, lalo na siguro ang mga laro ng hapon na halos wala nang nanonood. Well, maraming bagay kasi maikukonsidera natin kung bakit ganito ang nangyayari sa one of the oldest basketball league sa Asia. Una ay ang ticket pricing, pangalawa ay ang layo ng venue ng mga laro, at ang pangatlo ay ang sobrang solid ng traffic na sasabakan mo sa biyahe. Pero ang worst reason na palagi nating nababasa online ay dahil sa laos na at hindi na sikat ang PBA. Di tulad kasi noong araw na talagang sobrang daming tao every game sa PBA. Halos puno ang venue ng mga laro. Ito din ang dahilan kung bakit humahanga ang mga dayuhan sa atin kung pag-uusapan ay basketball, dahil nakikita nila ang init ng ating suporta sa mga live games ng PBA maliban sa mga FIBA games. Kung kaya't nakakalungkot isipin na ganito na ang nangyayari sa PBA ngayon. Pero ito, maliban sa maraming solusyon na naiisip natin upang muling maiangat ang liga, ay merong isang bagay na sa tingin ng marami ay magiging epektibo. Ito ay ang pag-imbita ng mga guest team. Yes, subok na ito noong i-guest ng PBA ang kupunan ng Bay Area Dragons, kung saan ay bumalik muli ang interes ng mga Pinoy fans na manood ng mga live games. But this time, ang team na pupwedeng imbitahan ng PBA ay ang champ team mula MPBL na Pampanga Giant Lanterns. Ayon sa article ng spin.ph ay willing daw ang Giant Lanterns na mag-guest sa PBA. Dagdag pa ni Pampanga head coach Governor Delta Pineda na may bagay na may tutulong mga ito upang muling manood ang mga tao sa mga live games ng PBA. Isa sa may pinakamalaking fanbase na team ang Giant Lanterns sa MPBL. Pagdating naman sa kompetisyon ay tiyak papalag din ang team na ito kung sakali. Hawak ng Giant Lanterns ngayon ang 2023 MPBL MVP at Gilas Pilipinas forward na si Balti, na isa sa mga naging susi sa pagiging undefeated champ ng Giant Lanterns sa MPBL Finals. Maliban dyan ay hawak din ng Pampanga ang ilan sa mga mahusay na mga young college players at former PBA players tulad ni Arwind Santos na isa sa mga best of the best players sa PBA. Maliban sa Giant Lanterns ay marami pang pupwedeng i-guest ang PBA ng mga teams mula MPBL at unti-unti na rin i-convert ang laruan sa home and away format para dumami talaga ang mga audience ng liga. Samantala, balitang PBA pa rin tayo. Rain or Shine head coach Yeng Guiao, banas na banas na sa isang player nito. Bakit kaya? Kilala si Coach Yeng sa kanyang mahigpit na pag-handle ng isang kupunan. Sabi nga ng ilang mga manlalaro noon na sumailalim kay Coach Yeng Guiao ay hindi daw talaga tatagal sa PBA champ coach kung mahina physically at emotionally ang isang manlalaro dahil sa taktika nito sa pag-handle ng mga players sa practice man o actual na laro. At nito lang ay may nabinyagan na naman si Coach. Ito nga ay ang kanilang top pick rookie at forward na si Datu. Ilang games kasi ang na-miss ni Datu sa team nito matapos ang kanyang debut game. Ayon kay Coach Yeng ay ngayon lang daw ito nakakita na malalarong okay naman sa ensayo pero nagkakasakit sa aktwal na laro. Dagdag pa ng former Gilas head coach na susubukan daw nila itong ipatawas, baka may kumukulam na dito. Maliban kay Datu ay may naging pahayag din si Coach Yeng kay Mamuyac na nakagawa lang ng career high ay nagkasakit na, at si Beau Belga na nag-birthday lang daw ay nagkasakit na din. Maraming nagagalit sa ganitong estilo ng pag-handle ng player ni Coach Yeng, pero sa kabilang banda ay marami din namang humahanga dahil sa kabila ng kanyang estratehiya bilang head coach ay hindi maitatanggi na isa ito sa mga mahusay na coach sa basketball na meron ng Pilipinas.
Nyo! At saka pag pumipik ka, magpa-switch ka! Pop ka ng pop!